Naluto na yung... Noy,
Sabi niya,
May barkada akong ganyan.
pag naluto na yung...
Magkwento sa amin.
Naluto na yung...
Ganito sa inuman. Sa probinsya raw nila talagang ikaw raw magsasawa, kaka ano ng manananggal, makakita ka raw talaga eh. <laughs> Sabi ko, hindi mo talaga, taas ang amats mo.
uh,
<laughs>
<laughs> manananggal pala, manananggal pala ng brief.
Ah,
<laughs> Ayan na, dumarating na yung manananggal. Titingin naman sa taas. Nasaan yung manananggal? <laughs> Wala namang manananggal. Ayun oh. Ano yun? Ayun sa baba yung manananggal.
Manananggal ng lakas.
<laughs> Manananggal
Begi, begi pala, manananggal ng lakas.
<laughs>
ah, mami with seaweeds.
Uh, seaweeds. Sarap pala, no?
Sarap ng ano, luto ni Kuya Ayi.
Mm. Ang pangalan niya? Ng ano? Baka pwede niya rin yun. Pwede ko sa Lucky Me, no?
Seaweeds.
Yung seaweeds.
Pero naranasan ko rin yung kabataan ko. Wala kami panginom.
Mm.
Ah, wala kami panginom. Tropa ko.
Mm.
Ang babakla kami. Oo.
Anong araw?
Ang babakla, para lang kami makainom.
May bago, may bago na.
Gamit, gandang lalaki lang ang puhunan.
Oo, oh, eh, ganda lalaki mismo yung ano eh.
Oo, oh, nung araw.
Sa
Tuwing araw.